Hello po, good morning. Ito po yung room nila sir dito sa second floor. So bale ito po is halos kompleto na, tapos na. Ito po yung bed frame nila, tapos yung bed foam okay na. Pasensya na po, andyan po yung mga gamit-gamit namin. Tapos, uh, dito naman po kami humihiga ni Ray sa karton. <laughs> Uh, mas bet po namin kasing humiga <laughs> dito. Siyempre, kila ma'am yan, di ba? So, ayan guys, isi-share ko lang po sa inyo. Ito na po yung intro natin sa uh, sa vlog ko dito sa Bulacan. Ito po kasi is patapos na. So, hinihintay ko na lang po matapos sila dyan sa baba. Then, magka-final vlog tayo. Pero, uh, before that, gusto ko po sa inyong ipakita. Since si client ko po is, uh, uh, recap lang po tayo. Since si client ko po is abroad, so na-discover lang nila kami sa, sa Facebook, sa YouTube channel, ayan. So, unang, unang nag-inquire po sa akin yung si sir. Sabi ko, sir, pasensya na, malayo Bulacan, tapos Cavite kami. Tapos, mga ilang araw, hindi ko alam na si wife naman niya, si ma'am naman ang nag-inquire naman sa akin. So, dalawa silang nangungulit sa akin na, ma'am, baka naman pwede, ganyan-ganyan. Tapos, share ko lang din po pala. Meron na rin po silang napag-inquiran na iba. Kaso, uh, pagdating po sa pricing, parang halos, halos po parehas lang. Siguro may konting difference, konti lang pagdating sa pricing. Pero, yun nga, halos same lang. Pero nung check po nila yung gawa, nung una nilang pinagtanungan is, hindi po nila bet. Ayan. So, talagang decided sila na sa amin po tumuloy. So, sabi ko nga sa inyo, sa tagal na po nito, halos two years na mahigit, bago pa lang po ang REY HouseMakeover, nag-update na po yan sila. So, hanggang inadya po ni Lord na magkaroon kami sa sasakyan, bakasyon, nakapagbakasyon din yung may-ari. So, alam niyo yun, parang sa perfect time, talagang inadya lahat. So, isi-share ko po sa inyo kasi ang pinaka-labor po talaga namin dito sa unit ni sir, tsaka materials is hiwalay. So, sa Bulacan, may nakalagay po dito na parang mini booklet. Ayan, nabibili ko lang po ito sa <laughs> online, maliit na notebook, ayan po. Dito ko po nire-record lahat po ng mga Mga materyales, naka-breakdown po yan lahat. Ayan, naka-breakdown po yan lahat kung magkano. Actually, um, hanggang sa hardware materials, all home, naka-breakdown na po yan lahat para hindi na rin po ako malito. Kahit po yung simpleng, um, ah, yun nga, yung sa, sa aircon nila, kasama na rin dyan. Yung mga masking tape, hindi ko na ginagawang small materials, ginagawa ko. Kung ano yung nakuha nila rin, yun ang ililista ko dyan. Ayan, black screw, fixed bracket, tapos halimbawa, kukuha na naman ng liha, ayan, paintbrush, gano'n na lang. So, ito na po. Ganito po karami yung mga nagamit namin. Kasama rin po dito yung mga accessories. Ayan po. So, bukod po doon, andito po lahat ng resibo. Yung iba pong resibo na dineliver sa hardware, hindi ko lang po alam kung na, na, na kina Kuya, ano pa, Kuya Jopol pa. Ito po lahat ng resibo namin. Ayan. Meron po tayong yung mga Tiyon Paul sa Tanza pa to. Kasi mga, ano po to eh, ito yung mga, yung tawag dito, yung mga toilet bowl, lavatory, tapos meron tayong hardware, ay Bansi, baka alam niyo yan, dito lang po yan sa bungad. Ayan, High Eagle Hardware. Tapos, kung saan saan po kami bumibili, kung saan kami mapaparana, yan, Isaya. Ayan po. Tapos, yung in-orderan po talaga namin is sa Pretty Homes. Ayan. Sa Pretty Homes po kasi, ang kagandahan sa kanila, hardware na, meron parang tiles na kasama. Kaya kung taga Bulacan po kayo, Santa Maria, maganda po sa kanila umorder kasi parang two in one na. Ayan. Tapos hindi naman, pre-deliver. Pre-deliver naman. So, pero ang online po ang bayad niya na online. Kaya naging mabilis din po yung transaction namin. Tapos All Home, Santa Maria. Ayan. All Home po, Santa Maria, Bulacan. Ayan. Ayan, Santa Maria po. Ayan. So, minsan nilalagyan ko po ng sulat kasi nabubura na po ito katagalan. So, nilalagay ko dyan, yan, waterproofing, pintura, deco stone, ayan, nilalagay ko po. So, imagine niyo, eto po, meron pang galing sa Tanza, Rebel Hardware, ayan. Minsan kasi dadala na kami ng materyales. <laughs> Ayan po. So, ganito karami. So, bigyan ko na po kayo ng ideas pagdating po sa materials tsaka accessories. Kasi halos lahat naman po ako nang bumili dito. Except lang po yung bed frame, bed foam, tsaka yung dining. Yun lang po ang hindi kasama. Sa total ko po, umabot na po kami ng six hundred K plus. Actually, hindi ko pa siya natototal. Ito-total ko pa lang kasi may mga pahabol pa po eh.
Ayan. So, ilalagay ko po sa vlog yung final total nito once na nakapag-vlog na tayo. Pero ito po, nasa six hundred thousand na po ito. Ayan. So, pagdating po sa labor, i-message nyo po ako, i-P M nyo ako kasi hindi po kami nagbe-mention ng labor. Kasi iba-iba po ang scope of works. Nagkakaroon kasi ng comparison. Iba-iba rin po ang unit. Iba-iba rin po yung size. So, pag may nag-inquire, ay ma'am, bakit ganito? Ang mahal naman. Ay sir, kasi iba po yung unit nyo sa, sa nakita nyo sa post ko. So, nagkakaroon ng comparison. So, ayan po yan. Ito po, iti-turn over ko po to sa may-ari. After po na matapos namin tong unit. Then, tsaka po rin ni ma'am ibibigay yung um, kalahati ng labor, tsaka po yung mga abono ko po dito sa mga materials. Actually, medyo malaki na po ang abono ko dito. Ah, ako na rin po nagsabi kasi ayoko po yung, ay ma'am, yung utang mo sa akin sa ilaw, ay ma'am, yung utang mo sa tiles, ay ma'am, yung utang mo sa ano, sa lababo. Ayoko po kasi yung gano'n na isa-isahin kong sisingilin. Basta alam nila, updated naman sila na, ay, may binili si ma'am na ganito, ganyan. So, i-consider nyo po yung gano'n <laughs> ha, na nag-abono na ako tapos ako pa masama, wag gano'n na. Meron kasi ako na-encounter na gano'n, nag-abono na ako para, tapos ang dating is, natambakan daw siya ng utang sa akin. I-consider nyo po kasi hindi naman kayo bumibili ng materyales ako. <laughs> So malamang ako yung nag-aabono, hindi po kayo, di ba? Hindi kayo nagpapaluwal. Pero yun nga, para hindi na lang din po magkaroon ng kalituhan, meron naman tayong record. Naka-breakdown naman po lahat ng mga pinaglalagay namin dyan. Pati rin po yung mga outlet switch, lahat po yan. So lahat yan nakaresibo. Tsaka ito lang po din na-share ko sa inyo, yung pagpunta po namin dito sa Bulacan. Yung labor po namin sa Lumina tsaka dito sa Bulacan, halos hindi na rin po naglalayo. Um, share ko lang din po pala sa inyo, yung transportation namin, hindi po namin yung pinashoulder sa may-ari. Sa totoo lang. Ayun. Kasi, um, parang responsibilidad namin yun as contractor, di ba, na uh, ayusin, uh, mag-monitor, mag-update, di ba? So, ay, alam nyo, um, dito sa unit nila, sir, walang, walang bigat dito. Sobrang gaan lang kasi hinahayaan lang kami. Share ko lang sa inyo kasi totoo lang din naman kasi iba-iba yung, iba-iba po yung kliyente, iba-iba po yung customer. Merong mga masiselan, may mga hindi nakakaintindi. Pero ito sobrang, sobrang bait, sobrang Ah, alam niyo yun, wala, walang binibigay sa amin na <laughs> bigat na pressure, ganyan-ganyan. Kaya, doon po sa mga gusto o plan magpagawa sa amin, gusto lang namin yung maganda yung flow natin sa renovation, di ba? Walang bigat. Maganda rin po yung kasi yung bahay, alam niyo yun, nagagawa ng maayos. Pag maganda po yung relasyon, nagagawa ng maayos, mas, mas magaan, mas maluwag, di ba? Parang, kasi iba po yung pag minadali ka na eh, wala ka na sa, <laughs> wala ka na sa magandang mood, di ba? So, ito nga po pala, kasi di ba abroad nga po sila, may meron sila dito mga box na nabuksan na yan. So, ito, may pupwesto na yan nila sir dun sa baba kasi patapos na yung ating kitchen cabinet. Abangan nyo po yan. So, ayan, na-share ko lang. Tapos, ipapakita ko po sa inyo yung before and after po ng ating renovation dito sa Bulacan. Ayan, mara. Ayan po.
Ah, travel.
May ano pa ng ano. Tanggalin. Ito pa oh. Ano pa? Sarado mo ng konti. Sarado mo konti. Sarado mo konti.
Kasi yung ginamit Ha? Ah, pero wala ba? Oo. Ano, diretso lang? Marumi, marumi, be. Marumi. Paano ba diretso lang to? Wala nang
Tapos, tapos.
Tapos,
So, ayan guys, finally, um, natapos na po namin yung um, project namin sa BRIA Homes Santa Maria, Bulacan. Ayan na po yung black lot nila. Makikita rin nyo naman po sa kanilang gate, sa address plate. So, sabi ko nga sa inyo, sa intro natin, pinakita ko yung mga resibo. Then, na-total ko na po siya. Ang pinaka-total po natin is, um, umabot siya ng, eto po. Ito po yung mga materials breakdown po namin. Ito po, katulad po niyan, materials breakdown. Tinotal ko po siya.
Wala, yung mga basura-basura pa talaga dito.
So, pakita ko lang po sa inyo. Kung mapapansin nyo, nung nag-uumpisa kami, uh, medyo malaki po yung mga presyo gawa ng maramihan po yung order namin.
Maganda.
Halos kabuuhan na po kasi kasama na extension, kasama na loob, ayan. Uh, hanggang pababa na po siya ng pababa. Kasi ibig sabihin, nabubuo na yung unit, pakonti-konti na lang po yung mga materyales na uh, binibili namin. Uh, again, uh, hiwalay po ang labor namin dito sa materyales. So, umabot po ng total nila is six hundred thirty-two thousand four hundred ninety-three. Ayan po. So, ang naibigay po sa aking cash nila, sir, Uh, through uh, bank transfer is five hundred four, three, uh, five hundred four, ayan, three hundred. Tapos, nagkaroon po sila sa akin ng balance na one twenty-eight. Kasi nung time na yon is, uh, nag-aabono po talaga kami gawa ng, uh, kami na po kasi ang namili ng mga accessories, mga ilaw. So, hindi ko po sila sinisingil pa isa-isa. So, ayan po, nabayaran na po nila. So, ang materials, accessories, umabot po ng six hundred thirty-two thousand four hundred ninety-three and seventy-nine centavos. Hindi po kasama yung dalawang bed frame, dalawang bed foam, tsaka yung dining set nila. Hindi po siya kasama. Kung ano po yung nakita nyo sa vlog, yun na po yung halaga nung uh, six hundred thirty-two thousand four hundred ninety-three. Ayan. Again, hindi po kami nagme-mention ng aming labor sa aming mga kontrata dito sa Lumina, sa Bria. Kasi nga po, iba-iba po yung scope of works. Katulad kina sir, uh, wala po tayong cabinet sa kwarto, wala po tayong T V console.
Um, um, tawag dito, simple lang, sim, uh, simple renovation lang ginawa namin doon. Pero kung halimbawa may mga ganon, lalagpas po tayo sa materials, pati po sa labor. Since malayo po si sir, si ma'am dito sa sa Cavite, dahil taga Bulacan nga po sila, medyo mas mataas po ang labor namin doon. So kung, kung mapapanood niyo po itong vlog ko, pwede po kami ulit sa Bulacan. Kung gusto nyo talaga kami, pwedeng paghandaan natin, pwede nyo akong kausapin. Kung kaya nyo yung labor at naghahanap kayo ng siguradong gawa, pwede po kami. Pero, ang period of time po namin is bakasyon. Kasi tatlo ko pong anak is nag-aaral. Kung bakasyon po natin siya isi-set, pwede po kami dyan. So, doon po sa mga gusto talaga ng siguradong gawa, magandang gawa, magandang resulta, pag-usapan na po natin yan para by next year, pwede na po natin i-schedule yung pag-renovate namin sa bahay nyo. Ayan po. Um, malayo kasi pero naawa din po <laughs> kasi ako dun sa mga gusto talagang magpagawa sa amin. So again, i-P M nyo po ako sa pinaka-labor namin dito kina Sir. Ayan. Maraming maraming pong salamat kina Mister and Missus Tolentino and Baby Chloe. Ayan, thank you. Thank you rin po kay Tita. Shout out po sa lahat ng uh, relatives nila Ma'am tsaka ni Sir. Uh, shout out din po pala sa mama ni Ma'am Cheryl. Ayan. Hello ma'am, pasensya na, <laughs> hindi ka na nakaabot sa ating ano, turnover. Ingat po palagi. Kina sir naman po, sir, alam ko babalik na rin po kayo. Um, ayun, marami pong salamat. Maraming salamat sa tiwala. Uh, maraming salamat kasi tinuturing nyo na rin po kaming pamilya. Ayan. Thank you rin sir kasi uh, buti na lang um, minamadali mo na kaming maka... <laughs> Uh, minamadali mo na kami makalipat na kayo kasi kung hindi po kami nakauwi nung Monday, baka na-stranded po kami sa <laughs> Bulacan. So thank God, thank God, at safe din po kami naka, nakabalik ng Tanza. Ayan. Uh, maraming maraming pong salamat. Um, ayun, less than, less, uh, wala pang one M ang materyales. Maganda na po yung kinalabasan. So ayan po, maraming pong salamat.